Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Paano nila ibabase, attorney, yung yung amount na paghahatian nila para doon sa bata?
Well, unang-una maraming factors ang tinitingnan, eh, di ba? Siyempre, titingnan mo sa kanilang dalawa, sa pagitan nila, titingnan mo kung sino mas malaki ang sweldo.
Hmm.
Siyempre, kung mas malaki ang sweldo, eh mas malaki rin yung iyong uh, ika nga ay share, ano? At bukod din sa malaki na sweldo, titingnan mo rin yung mga personal na gastusin.
Correct.
Ah, di ba, mas malaki nga sweldo ko.
Hmm.
Pero ba, ikaw ba, kami ni Ma'am Jen, mag-asawa kami.
Hmm.
Eh, mas malaki nga ang sweldo ko.
Hmm.
Pero si Ma'am Jen naman ay nakatira lang sa Quezon City. Ang trabaho niya ay sa Quezon City.
Hmm. Hmm.
Samantalang ako, mas malaki ang sweldo ko ng sampung libo, pero ang trabaho ko sa Ilocos, balikan pa ako araw-araw.
Hmm.
Eh, di ba? So, di na nga ako nakakatulog, <laughs> di ba?
Ah, so pwede <laughs> balikan araw-araw.
Oo, eh di ibig sabihin, <laughs> eh di nilalabas na mas malaki ang sweldo ko. Ibig sabihin, pag tiningnan kung sino ang mas may kakayanan.
Sipag.
Pangalawa, tinitingnan din yung pangangailangan ng bata, hindi ba?
Yan. Hmm.
At yung pangangailangan ng bata, eh nakadepende rin doon sa kakayanan ng magbibigay. Hindi <laughs> naman pwede pareho kayong construction worker. Eh nagagalit ka, ayaw kang bigyan, ayaw kang bigyan ng asawa mo ng, uh, ng pan-tuition sa international school. Eh, di ba?
Oh my God.
Oh, para ikaw, alam mo, wala ka talagang kakwenta-kwentang lalaki.
<laughs>
Para mag-aaral ang anak mo sa I S, ayaw mo magbigay? Hindi pa pwede yung gano'n, hindi ba? Eh, hindi ka pala. Eh, yun nga pamasahe natin sa I S, kulang pa yung sweldo ko, eh, di ba? So, yung mga bagay na yan, tinitingnan ng batas.
Pang-service pa. Hmm.
Sa madaling salita, eh, very flexible naman ang court kasi nauunawaan nila ang pinagmumula ng bawat mga partido na naka-involve sa nasabing usapin.
Hmm.
Tinitingnan nila ang mga respect, uh, mga respective na pangangailangan ng mga partido at higit sa, sa lahat, tinitingnan nila kung ano ang polisiya na mas makatutulong na para proteksyonan, i-promote, iangat, o ika nga sinasabing isulong ang interes ng mga bata.
Hmm. Hmm. Hmm.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.